Sundan po natin ang pangalawang kabanata ng ating dulang may pinamagatang Si Nela at si Nilo. Bakit parang may iniisip at malalim ang iniisip mo, Nita?
Iniisip ko lang kasi si Nilo, Jo Marie.
Ha? Bakit? Anong ginawa sa'yo ni Nilo, Nita?
Wala naman, Jo, Jo Marie. Nagtapat lang kasi siya sa akin na mahal daw niya ako eh.
Hindi ba niya alam na boyfriend mo ko?
Sinabi ko nga sa kanya. Pero nagbanta kasi siya sa akin na hindi daw siya titigil na hanggat di niya ako nakukuha, Jo Marie.
Loko yun ah. Sandali, Nita, may pupuntahan lang ako.
Jo Marie, saan ka pupunta? Bumalik ka dito.
At doon nga ay pinuntahan ni Jo Marie sa bahay si Nilo at doon ay kanyang kinumpronta. Bakit ganun, pare? Teka, pare.
Bakit ganun ang ginawa mo?
Magpapaliwanag ko, pare. Kaibigan ka namin. Pero bakit ganun ang ginawa mo? Hindi ka naguguluhin ng tarantadong yun, Nita.
Bakit? Ano bang ginawa mo?
Tinuruan ko lang siya ng leksyon, Nita. Hindi ka na niya guguluhin. Paano, Nita? Uuwi na muna ako. At aasikasuhin ko ang kasal natin sa lalong madaling panahon.
Sino yan?
Ako ito, Nita. Si Nilo.
Anong ginagawa mo dito, Nilo?
Magpapaliwanag ako, Nita. Pakinggan mo naman ako.
Huwag na, Nilo. Umalis ka na.
Buksan mo ang pinto, Nita. Please.
Ano ba, Nilo? Umalis ka na. Baka abutan ka pa dito ng Jo Marie.
Mahal kita, Nita. Hindi ako... Anong ibig sabihin nito? Bakit nandito ka na naman, Nilo?